Andito ako sa isla ng Sibuyan, Romblon. Napakadaming paliguan, falls, ilog. Pwede kayong dumayo dito. Barko lang ang nakakadaan dito sa amin at walang eroplano. Kahit sobrang init at konti lang ang tubig, napakalamig. Napakalamig ng tubig dito dahil nasa gitna ng bundok. Siguro kaya ganon. Masarap maligo at mamasyal sa ilalim ng mga kapunuan. Hindi mo maramdaman ang init dito sa lugar nito. Napakasarap talaga. Kung sinong gustong dumalaw dito, ang biyahe ay Batangas at Lucena to Romblon, Sibuyan Island. Bye! Barko lang ang nakakapunta dito, walang eroplano dito sa island namin.